So mga ka-hunter, nangati ako mga ka-hunter. So may, may nadaanan akong silo mga ka-hunter. May huli siyang uh, musang mga ka-hunter. Baga wild cat. Ayan. So papakawalan natin siya mga ka-hunter. Ayan. So endangered yan siya mga ka-hunter. Bawal po yan siya. Hindi po dapat hinuhuli yung mga ganyan mga ka-hunter. Pang balance po ng ecosystem natin mga ka-hunter. So papakawalan natin siya mga ka-hunter ha. Yun. So papakawalan natin mga ka-hunter. So ang daming silo dito mga ka-hunter oh. Ang daming silo. Ayan. Silo din. Then ito mga ka-hunter, silo din. So ayun. Sa mga naninilo dyan mga ka-hunter. So kapag nanilo sila mga ka-hunter, dapat dalawin din nila. Kasi baka may nahuli ng labuyo mga ka-hunter. So sayang mga ka-hunter. Kakainin lang ng uh, bayawak or uh, musang. <clears throat> So sa mga ka-hunter dyan, kapag may nakita kayong mga ganun na nasilo ng mga hayop, pakawalan nyo na lang mga ka-hunter. Hindi nyo naman makakain yun mga ka-hunter eh. So kapag labuyo mga ka-hunter, ayan, so kunin nyo na lang. Kasi sayang din. Sa mga naninilo dyan, bisitahan nyo naman mga silo nyo. So ayun mga ka-hunter, tanghali na, init.